Oh, yan, ay ita-transport na doon sa pagtatayuan natin yung area B. So ito yung gagamitin natin na bahay ng kambing. Yung pambaka. Good morning, at ito yung update sa ating ginagawang bahay ng kambing, no. So sukat nito ay 20 by 18, no. So hindi natin pang makuha yung sukat ng pataas, no. Pero dapat na ano, medyo ano lang, no. Nagkamali lang ang dapat dito ako kumuha ng level sa ibaba, no. Ay dito sa ibabaw, dahil doon ako kumuha sa medyo malalim. So dito pagdating dito sa ibabaw dito, so wala nang 1 meter. Dapat dito ako sumukat ng 1 meter papunta doon. So okay lang, at kahoy lang naman to. Kung papalarin tayo pag binago ito na by concrete na, so doon na lang tayo mag-a-adjust ng mas mataas, no? Dahil ito hindi naman siguro ito magtatagal dahil kahoy lang. So yan po yung ating update dito sa ating ginagawang pabahay ng kambing. Ito po yung pinachinso natin na niyog sa tagiliran ng bahay. So ito na ngayon yung kalalabasan. So sana magkasya dito, no. So ulitin natin ang sukat nito, no. Ang haba nito ay 20 feet, no. So ano naman yung lapad niya ay 18 feet. So gagamit tayo ng yero na dalawang 20 pieces na D12, no, ang haba, at yung manipis lang, yung kakayanin lang ng budget natin. So talagang sumukat naman tayo doon sa sa gilid ng 1 meter para sa perimeter fence niya. Doon na ilalatag yung perimeter fence. So dito naman sa part dito sa may basakan dyan at may ginawang dating fish pond. So Palalaliman na lang dyan. Dyan naman na yung mga pato, yung mga Muscovy duck. At gagawa rin tayo ng bahay niya dyan sa itaas. So unti-unti lang at sana, no, ay matatapos natin to. Kahit na mabubungan lang to para hindi masira yung kahoy, no. Yan. So update update ko na lang yung gagawin, no, dahil siyempre nakalimutan ko kaninang dalhin yung camera natin, hindi natin na nabidyoan yung pagpapatayo dito. O ito lang at update na lang na nakatayo na. Sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbibentures ng farm, no. Mapa livestock man yan, farming pa rin.
Kami namba. Ayan siya tadi mipin di man. Samboy siya tagkuran.
Nakatito ni siya te santang.
Kunay mo ano para diti ko pa.
So di makaduni kayo sa bangal. Di makaduni bangal.
Naga matilyo.
Oy, makapasaka, makapasaka.
Matilyo.
Di, di.